sinuntok ang sheriff sa gitna ng demolisyon. Pinamunuan ng Davao ng tatlong beses. At ngayon, isa sa pinakamakapangyarihang babae sa politika. Pero sino nga ba si Sara Duterte? Tara't kilalanin siya. Ipinanganap noong ikatatlumpot isa ng Mayo taong isang libo at sa Davao City, si Sara Zimmerman Duterte ay anak ni na Rodrigo Duterte at Elizabeth Zimmerman lumaki siyang nakikita ang mundo ng politika, pero hindi agad siya planong sumunod sa yapak ng ama. Pangarap niya noon ay maging pediatrician, pero lumiis ang landas niya patungong abuga siya. Nagtapos siya ng premed sa San Pedro College at kumuha ng law sa San Beda University. Pumasa siya sa bar noong 2005 at naging court attorney sa Korte Suprema. Noong 2010, siya ang naging kauna-unahang babaeng mayor ng Davao City, pumalit sa ama hindi siya natakot sa kontrobersya. Katunayan, sumikat siya nang suntukin niya ang isang sheriff sa gitna ng demolisyon, dahil ayaw nitong sumunod sa utos niyang ipagpaliban muna. Matapos ang kanyang termino, bumalik siya bilang mayor noong 2016. At sa panahong iyon, itinatag niya ang hugpong ng pagbabago, isang regional party na naging makapangyarihan sa buong bansa. Noong 2022, Tumakbo siya at nanalong presidente ng Pilipinas, katambal ni Pangulong Bongbong Marcos. Isa itong makapangyarihang alyansa na gamulat sa maraming Pilipino. Sabay nito, hinawakan din niya ang posisyon bilang kalihim ng edukasyon. Kalmado pero may dating, tahimik pero matapang, marami ang naniniwalang siya ang susunod na tatakbo sa pagkapangulo. Sa kabila ng mga batikos at pangalan ng kanyang ama, marami pa rin ang humahanga sa kanyang paninindigan. Sa tingin mo, si Sara Duterte na ba ang susunod na presidente ng Pilipinas? O lilam lamang siya sa anino ng ama niya? Komento mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like, subscribe, at ay hit ang notification bell para sa mas marami pang kwento ng mga personalidad sa politika.